Idol, paano magpin ng post sa Facebook account? So, tanong yan ni Lods Prince Lawrence dito sa isang tutorial natin. So, ganito lang po, Lodis, ang gawin mo para makapagpin ka ng post sa iyong Facebook account. Open mo lang ang iyong Facebook account. And then, pagdating po dito sa iyong Facebook, pumunta ka dito sa tatlong slash na yan. Dito naman po, pumunta ka sa iyong profile name. Click mo yan. And then dito po, pagdating dito, scroll up mo lang po, hanapin mo lang po yung post na gusto mo pong ipin. Okay? Ngayon po mga Lodis, kung ang post na gusto mong ipin ay hindi mo pa na-share sa iyong wall, hindi mo po yan mapipin sa iyong account, okay? Or sa iyong Facebook account. Kung ang gusto mo naman pong ipin ay yung mga video mo, hanapin mo lang po dito, scroll up mo lang po. Kung mga luma naman po, pwede mong puntahan dyan sa video or dyan sa mga post. So kayo po bahala kung ano po yung gusto nyong ipin. So halimbawa po mga Lodis, itong shinare ko sa aking profile, wala pong problema kahit po yung mga ibang videos, videos ng ibang content creator, gusto nyong ipin sa inyong Facebook account, or kahit po yung mga pinopost nyo, mga videos nyo po, gusto nyong ipin sa inyong account, wala pong problema yan mga Lodis kung gusto nyong ipin. So basta pagdating dito sa inyong mga wall, dapat po nakashare po yan or nasa wall nyo po bago nyo po siya maipin sa inyong mga Facebook account. So pag andito na po kayo sa inyong wall, hanapin nyo yung inyong content na gusto nyong i-post. And then may makikita po kayo dyan, yung tatlong dot na yan, i-click nyo po yan. And then may makikita po kayo dito, Lodis. So dito po, i-click mo po yung pin post. Ayan. And then kung mapapansin nyo po, your post has been pinned. So makikita nyo po dyan mga Lodis, i-refresh nyo lang po kung hindi lumabas dyan, i-refresh nyo Facebook nyo, and then i-scroll up nyo, ayan. So kung mapapansin nyo po, ayan na po, nakapin na po yung post. Ayan, meron na pong pin post. So pwede po kayong mag-pin post hanggang 6 po mga Lodis, ha. Ayan, mamili na lang po kung ano po yung mga gusto nyo pong ipin pa dyan. So kung gusto nyo naman pong i-delete yung mga pinin nyo, i-click nyo lang po yung tatlong dot na yan doon sa pinin yung post. And then, i-click nyo lang po yung unpin na yan. Okay? So, ganun lang po, Lods, ang gawin mo.